Noong nabubuhay pa si Padre Pio, makatuwiran bang sumulat sa kanya na nakatanggap ng daan-daang liham at telegrama araw-araw at walang oras na basahin ang mga ito? Marahil sa buong tambak ng mga sulat, ilang sulat, ilang telegrama ang nakarating sa kanya. Marahil ay nagtanong paminsan-minsan si Padre Pio tungkol sa isang partikular na kasagutan, ngunit ito ay di karaniwan dahil ang karamihan sa mga sulat ay hindi dumaan sa selda ni Padre Pio. Ang mga sulat ay pinangangasiwaan sa monasteryo ng mga prayle na binigyan ng tungkuling ito ng ama na tagapangalaga ng monasteryo. May mga ulat na tinulungan daw si Padre Pio ng kanyang anghel na tagatanod, lalo na sa mga liham na nakasulat sa wikang di niya alam. Marami na akong episodyong uh, ipinalabas dito sa ating programa. Ngunit sa bunton ng kabundok ng mga liham, kakayanin kaya na uh, matugunan ni Padre Pio ang lahat ng ito? Iyan ang tatalakayin natin sa pagtatanghal ngayong araw. Alamin at manatiling nakatutok. Bagaman napagtanto o maaaring uh, naisip ng mga tao na hindi personal na binasa ni Padre Pio ang mga liham na ipinadala sa kanya, lahat ay patuloy pa rin sumulat sa kanya. Sumulat sila sa kanya tungkol sa kanilang mga pagkabalisa, kanilang mga problema at, at kung anumang malapit sa kanilang puso. Kadalasan at madalas ang mga liham na ito ay isinulat sa pinakamalungkot na sandali, nang ang lahat ng pag-asa ng tao ay naglaho, na ang lahat ay sinubukan at walang nakuhang kapalit na ginhawa o kasagutan. Pagkatapos, ang mga tao ay sumulat kay Padre Pio sa isang uh, huling pagsisikap ng pananampalataya upang irekomenda ang lahat sa kanyang mga panalangin. Isang ina ang sumulat na wala ng pag-asa para sa kanyang naghihingalong anak. Sinulat niya sa Italianong wika na Ultimo Appello o huling apela. Isang huling apela na iniharap kay Padre Pio. At bakit sa kanya? Ang buhay ni Padre Pio na napakatindi sa mga panalangin at uh, sakripisyo na puno ng pag-ibig ni Jesus at Jesus na ipinako sa krus, na nagsagawa ng pagkahumaling sa walang katapusang bilang ng mga kaluluwa, ito ay nagbigay inspirasyon sa pagtitiwala at pag-asa, higit sa lahat sa mga nababagabag at nagdurusang mga kaluluwa na likas na nakakita sa kanya ng isang, isang instrumento ng Diyos na ang gawain ay tiyak na tumutulong sa mga nangangailangan nito.
Hindi lahat ay personal na nakapunta kay Padre Pio at walang kakayahang pumunta sa San Giovanni Rotondo. Ngunit marami, napakarami na naantig sa pagnanais na sabihin sa kanya ang anumang malapit sa kanilang puso ang sumulat sa kanya. Para sa, sa karamihan, sila ay simple, emosyonal na mga sulat na dinidiktahan ng pagdurusa. Tila walang sino man sa mga sumulat kay Padre Pio ang nagtanong sa kanilang sarili, sino ang magbabasa ng aking mga liham? Sino ang sasagot? Ang malisyosong mga mata ba ay susulyapan ang mga pahinang nakasulat sa sukdulan ng paghihirap para punahin sila o pagtawanan man lamang? Hindi. Ang mga nagpapadala ng kanilang mga kahilingan kay Padre Pio sa koreo ay hindi nagtanong sa kanilang sarili ng mga bagay na iyon dahil alam na alam nila na ito ay walang katuturan. Sa halip, alam nila na ang lubos na pagtitiwala sa bisa ng mga panalangin ni Padre Pio bilang instrumento ng Diyos ay hindi kailanman mawawala ng kabuluhan. Kaya naman sumulat sila kay Padre Pio at kung ganoon nga, hindi walang dahilan kung bakit sila sumulat. Magtitiwala sa kanya. Ang kalungkutan ng tao na pinabayaan sa sarili nito ng walang anumang tulong ay maaaring nakasasawi, no? Magkakaroon sila ng mawawala ng pag-asa. Huwag tayong magpanggap na ang mga nagdurusa ay mga superman o sa pagtitiis, no? Dapat natin na sa abot ng ating makakaya magbigay ng tulong at suporta, kapwa sa material at espiritual na paraan upang mapagaan ang mga pasakit at mapahina ang mga pagdurusa ng mga taong nababalot o talagang nalulumbay sa kanilang sariling mga paghihirap o problema upang sila ay magkaroon ng daan palabas, ika nga, suporta, pagpapagaan, at higit sa lahat upang ang sinag ng pag-asa ay muling pumasok sa kanilang mga puso at muling pasiglahin ang kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa pag-aalaga at awa ng Diyos. At yan na nga po ang ating pakay dito sa Ang Tinig ni Padre Pio, di po ba? Para sa hindi mabilang na mga kaluluwa, ang buhay ng sakripisyo ni Padre Pio ay kumakatawan sa hindi matatawaran na sinag ng liwanag, ang liwanag ng bagong pag-asa. Ang pag-asang ito ay kayang buhayin ang pananampalataya sa Diyos. Ang pananampalatayang iyon na sinabi ni Jesus na may kakayahang buhatin at ilipat ang mga bundok. Ibig sabihin, gawing posible ang imposible. Ang gayong pananampalataya ay nagpapalakas, tumutulong at umaaliw sa lahat ng paraan at humahantong sa mga biyayang ipinagkakaloob at sa mga kahanga-hangang mga pangyayari.
Ngunit hindi lamang naghihirap na tao ang sumulat kay Padre Pio. May mga sumulat sa kanya upang ipahayag ang kanilang paghanga at pasasalamat sa kanyang misyon bilang pari o upang magrekomenda ng mga tanong tungkol sa mga espiritual na grasya sa kanyang mga panalangin. Tulad ng uh, pagpili ng isang estado sa buhay at iba pang mga mahahalagang desisyon na dapat gawin. Ang iba ay humiling sa kanya ng mga panalangin para sa kanilang sariling parokya, para sa mga relihiyosong komunidad, para sa mga pari at bokasyon, o hiniling lamang uh, nila sa kanya ang uh, tang- na tanggapin sila bilang mga espiritual na anak. At ano nga ang mga tugon? Alam naman natin na hindi sumagot ng personal si Padre Pio. Alam din natin na hindi bumalik ang tugon sa bawat liham na nakarating sa monasteryo para kay Padre Pio. Para sa isang malaking bahagi ng mga liham, ang tugon ay maikli, ang tugon ay isang uri ng maliit na postcard mula sa monasteryo na may ilang mga handa ng mga linya na magsisilbing isang pangkalahatang tugon, no? All-purpose reply sa Ingles. Ang sulat kamay o minakanilya ng mga tugon uh, na tahasang tumatalakay sa paksa na nag nagpetisyon na tao ay napakabihirang ginawa. Kaya ang partikular na payo mula kay Padre Pio ay hindi na ipadala sa sulat kamay mula sa mga monasteryo. Paano natin maipapaliwanag ang patuloy na daloy sa loob ng mahigit na tatlumpung taon, ang libo-libong mga liham mula sa bawat sulok ng mundo, isang daloy na hindi kailan naantala ngunit nagpatuloy at talagang dumami ng palagian? Ang paliwanag ay binubuo ng katotohanan na kung ang ating liham ay talagang isinulat ng may pananampalataya at tamang intensyon, hindi sila kailanman mawaw- nawawala ng bisa. Pinatunayan ito ni Madam Katharina Tangari na sumulat ng libro tungkol kay Padre Pio. Ayon sa kanya, sabi niya, masasabi ko ito sa bisa ng aking sariling mahabang karanasan sa loob ng maraming taon, kung saan ipinasa ko kay Padre Pio ang hindi mabilang na mga liham mula sa mga taong nagdurusa at lubhang nangailangan ng tulong. Ako rin mismo ay nagpasa sa pamamagitan ng pagsulat ng aking sariling pangangailangan at kahilingan ng iba. Sa katotohanan, hindi kami binigo ni Padre Pio sa anumang paraan na lagi naming naiintindihan na ang aming liham ay hindi naisulat ng walang kabuluhan. Sa mga katuwid, buo ang pagtitiwala ng mga tao na kahit na hindi natugunan ang kanilang uh, mga liham, ay alam nilang sila ay naisama sa mga panalangin ni Padre Pio.
At paano naman tayo sa ating panahon na hindi na tayo maaaring sumulat sa kanya? Masasabi nating mas mapalad pa tayo ngayon sapagkat siya ay isang deklaradong santo na ng Simbahang Katoliko. Kaya maihahatid natin sa kanya ang ating mga petisyon, ang ating mga kahilingan, ang, ang ating mga daing o sakit sa puso o anumang uh, problema sa pamamagitan ng pananalangin. At umaasa tayo sa kanyang pamamagitan na maihatid ang ating mga panalangin sa ating Panginoong Diyos. At yan po ang uh, istorya na aking eh, nais ihatid sa inyo ngayong araw na sana'y naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At uh, para sa inyo na bagong tagapanood, mag-subscribe na din po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang uh, kampanilya o ang notification bell sa kanan nito. At para sa inyong uh, suporta, kami po umaapila na suportahan ang aming YouTube channel na ito upang mapalawak pa namin ang aming apostolado upang mapagkakilanlan ang banal na buhay ni Padre Pio. Lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o donante na tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyong mga intensyon. At ito po ay naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. At uh, bilang benepisyo pa rin po, padadala namin kayo ng binasbasang larawan uh, o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ang pagbibigay po ng donasyon ay maaari po sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash sa uh, pamamagitan ng uh, bank transfer. At meron din po kaming uh, personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. Para sa mga karagdagang mga kaalaman o detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. O kaya pwede rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At humantong na po tayo sa ating uh, pagwawakas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E